초콜릿은 달콤해, 달콤해, 달콤해. 오렌지는 상큼해, 상큼해, 상큼해.
Morning sa ating mga subscribers at mga viewers. 5:30 pa lang po ngayon. Maaga kami nagising dahil magdidivisoria kami. Maghanda ng pagkain si Mister para makakain muna kami bago makaalis. Ayun. Ininit lang namin yung tirang adobo. Nakaligo na siya, ako di pa. Nauna siyang gumising eh. Patay mo pa. Patay mo pala. Parang makulimlim, ano? Medyas tayo. Si RJ, tinanong mo na kung may pasok?
Yeah. Yeah.
Patay na ilaw.
Yeah.
Tara na. Ready. Short, short lang tayo.
Yeah.
Makulimlim eh.
Pasok ka?
Kaya nag-shorts lang muna ako. Wala, Jay? Divisoria kami, ha? Sige. May ano pa ito sa mesa? May ulam pa. Alis na kami.
Tara na. Ayun. Good morning! Ito na tricycle. Sakay na tayo.
Ilaw ka pa.
<laughs> Ang sikip dito sa tricycle. Kaya dito kahit wala kayo, magkano lang kayo. <laughs> Sobrang sikip. Yan ang kagandahan sa maaga. Anong oras pa lang? Alas 6 pa lang, no? Walang traffic, oh. Dito sa Lambakin sa Marilao, ang terminal ng bus ng Santrans sa puntang ano, Santa Cruz or ito, katabi ng Vita Rich. Tara na. Go, sasakay na muna kami. Piring kami sa Balintawak. Konti lang kasi pasahero. Konti pasahero yung Sabado.
Pag matagal ka na, award-award, buwan na yun, dumagdag. Eh, ang fix yun. Kunwari, hindi na tayo.
Tapos pa yata eh. O, tara na. Baba na tayo. Bagal. Dami kumakain dyan, ano? Wala yata nakaabang ang ano ngayon, ah. Sasakyan. Wala na talaga tong dating ano ng Santrans, no? Sayang to, oh. Ang luwag nito dati. Ayan, oh. Dito ka. Okay. Sakay na tayo multicab. Ah, kalsada ba? <laughs> Dito na. Dito na po. Dito sa tabi.
Di pa masyado magulo. Wala pa yung nagtitinda ng mga kaldero dito. Alas 7 pa lang kasi. Ang bilis ng biyahe namin. Parang 45 minutes lang. Oh, wala pa. Tahimik pa. Wala pang nakapwesto. Ayan oh. Aga pa kasi. Dadaan pa kaya ako dito o? Eh, na kasi ako eh. Malinis na pala pag umaga dito eh. Wala pang masyadong display mga ano, mga prutas sa gilid. Yan oh, maliwanag pa. Wala pa masyadong ano, nag-display ng mga ano nila prutas. Oo. Ano. Maluwag pa talaga siya. Yatang clearing to ah. No. Malinis eh. Ayan oh. 'Di ba no? Saka pinatabi talaga sila. Oh, ayan, lumuwag ngayon. Pinatabi sila halos lahat oh. Naglilinis. Ewan ko mamaya pag nalinisan to kung babalik sila sa gitna ulit. Pero ayan oh, parang may boundary ng puti, ayan oh. Parang hanggang puti na lang sila. Maganda yung ganito kasi maluwag na lalakaran. Yung nakaraan, grabe. Ayan oh. Masiyahan na tayo mga naglalakad dito ngayon kasi maluwag na talaga siya. Naglilinis pa lang sila kuya. Ayan oh. Lumuwag talaga. Siguro clearing nga hanggang sa puti na linya na lang na yan sila. Oh, dito pinaalis na rin yung mga, oh, saan na sila? Saan ko sila hanapin? Yung mga binibilhan ko ng mga alkampor. <laughs> Oh, talaga rin naman. Clearing na talaga sila. Luminis na.
Good morning.
Oh, good morning din. Ayan, oh. Pati yung sa harap ng Andibi Mall, no? Nilinis pala talaga na sila. Oh, pati yung mga nagtitinda rito ng ano, wala na, tuyo. Ito rin sila, oh, wala na yung bubong nila. Clearing pala talaga siguro sila, oh. Ang luwag na ng Divisoria. Ay, kasi bagong bukas ng isang mall na to. Ayan, oh. Pero di man kayo alis dito. Ah, dito lang kayo. Pero ganyan lang siya.
Ano, nakaraang araw pa.
Nakaraang araw lang. Yan, dito ako bumili-bili ng mga ganyan. Tignan nyo lang, di ko na isa-isahin. Yan. Ay, gaya. Yung discount natin niya, ha. Dito muna. Dito muna ako. Wala ito mga tindang face mask, saka yung mga laruan. Ayan, pati dito wala na talaga, oh. Asa na sila? Kasi bagong bukas tong mall na to. Ang ganda, oh. Dito tayo kay Alma.
Tao po. Diyan po si Alma?
Yes, madam.
Saan po si Alma?
Nandito po. Ay, kumuha ang pagkain. Mag-vlog kami.
Sa pagkain talaga pa nagpupunta. Ma, ano muna muna ako. I-connect muna ako wifi dito sa ano.
Ha?
I-connect muna ako sa wifi dito. Ng DV Mall. Bakit nga malabas sa labas?
Ano, tawag nito, nilinis ng City Hall.
Bakit?
Marumi kasi.
Sobra talaga. Kasi yung pagdaan din pati. Pag galing ka sa Ilaya, pasok dito, di ka makadaan. Parang ang sikip, ang ganda mga tignan, ang luwag eh. Mamaya, titignan natin sa labas. Order muna ako. Mainit dito, walang aircon. Init. Ito no, meron na. Anim. O sige, anim din yan. May Hello Kitty ha. Maganda itong may Hello Kitty. Tapos, ito. Anim.
Saan?
Ano yan? Spray, ano ba yan?
Paint?
Yan, oh, yan, paint. Anim. Chocolate din siya. Sige, anim. Ha? Labas muna tayo. Maluwag na dito sa Divisoria, oh, sa may Divisoria Mall. Yan, oh. Wala na yung nagtitinda. Sa gilid, wala may mga kubol-kubol. Pinalinis daw kasi madumi daw talaga na. 818 Mall pala yung bagong bukas na yan. Ilang floor kaya yan? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Sa baba ng DB Mall, bukas na to, alas 6. Kaya na umpisa natin mamili rito. Alis yan yung ano, yung nag-guard dito sa ano, yung nag-aayos. Ang hirap yun. Hanggang kailan kayo ganyan, te? Hanggang kailan kayo ganyan?
Ano po kasi, ito po kasi ano eh.
Oo, no?
Kasi bago
Yan, bago kasing bukas eh. Para maganda nga naman tignan.
Nagalit naman po si Mayora dahil doon po yung traffic, hindi naman dito. Alam niyo naman po, araw-araw kayo na.
Balikan natin si Alma na. Tama na ating daldal sa labasan.
Kaya mo ba? Kaya pa nating bayaran yan. O iwas na lang natin yung sweldo mo. <laughs> Ito lang po kayo sa ilalim ng ano, sa ilalim ng DB Mall. Ang dami ng customer, oh. Marami silang klase ng mga candies, marami sila. Sa mga nakapads na laruan, ayan oh. Ang dami ng stock pati sa gilid. Gami rin sila oh. Ayan, mga gami. Ito, pwede mo to i-repack. Kung ito mga gami, na-repack ito. May malaganda tubo mo dyan pag i-repack mo yan. Ayan oh. Kahit pa isa-isa lang klase bilhin mo, kada item sila. Wholesale pa rin ang price nila rito. Yan ang dami na namimili oh. Dami ng stock oh. Yan oh. Pa isa. Mayaman sa stall to si Alma eh. <laughs> Iwan ko na muna ha. Kay Alma. Sige. Okay na, okay. Hanap tayo ng ano. Ito naman tayo sa ibang mga bilihin. Pay na muna bilhin natin. Dami naman bagong slime. Gaganda na naman. Magastos na naman. Ah, ito pala hinahanap ng mga bata na. Ano matawag dito? Yung photo card ba yan? Yan yun? 9 in hyphen eh. Asan na yun, be? In hyphen.
Maliliit yun.
Saan na? Sino naman to?
Kuha niya new jeans.
Bago naman to?
Tagal na rin yan.
Pili-pili tayo. Budget. Tama na muna to. Yeah, 5 lang. Daming mga Lomo cards nila. Okay na. Nakabayad na tayo. Lomo cards, ang dami namimili. Ang dami pala mga characters dito, oh. Uy. Ay, kung nga ano, yung isang klaseng pamaypay, hindi ganyan. Yung parang kawayan. Oo. Yung kawayan. Maliit mataas ang kanilang ano, pamaypay. Dito tayo sa bandang bungad, yung binilhan ko dati. Baka medyo mura pa ulit. Tumaas daw pero balik tayo sa dati ko binilhan. <clears throat> Oh, yan, assorted. Ayan, ganyan. Mga 10.
Ayan yung may yelo. Dagdagan naman may yelo. Palista na lang. Dito sa ilalim ng mall, itong mapaninda, mga native products. Yan. Yung mga naghanap ng mga native products na bihira na pa makita sa palengke sa ngayon. Dito marami sila. Oh. Ayan, tok. Sombrerong, ano ba yan? Buri. Dami nilang pamaypay, oh. Ano pala? Putrag pala, te. Lagyan mo ang putrag. Kina ate, oh, madaming abaniko. May mga may kulay na abaniko. Hanger. Basket. Yan, yung ginagamit sa pag ano ng prutas, lagyan ng prutas. Ano stall niyo ate dito? Sa baba. Ah, ito ang pangalan nila, oh. Ayan. 680. Ito stall nila. Marami silang native products, mga pang-display. Sa lahat ng native products. Apat yung kabila, o malaki ang tindahan nila ate, o malawak. Dito lang kasi nakikita yung mga native na products na di natin makita talaga usually sa palengke. Yan. Okay, opo, add nyo na. Mga rubber sa ano, yung tawag namin dito. Guna sa <laughs> ano yung mga rubber na yan. Siya. Fishnet, marami sila rito. Inulit ni ate kasi may discount talaga ako dito. Okay. Okay na po. Okay. Ay, yan pala yun, yung ano pa. Putrag pamaypay. Boy, wala pa naman si ano. Yan muna. Yan ang iniiwan yan. Dito kaya muna tayo. Ah, okay. Okay, sige. Sige tayo.
Saka number 3.
Oo. Teka, ilista mo kaya muna. Pakwenta mo natin, baka sumobra tayo sa budget. Lagyan mo pala ng ano, be. A8, dalawa.
Ito.
Oo, yan. Tatlo rin. Ang dami talaga rito mabibili.
Sige, be. Yeah. Thank you. Ay, sorry, sorry. Uy, pati yung nag-ano rito, wala na rin. Nagmamami. Nilinis na talaga ang Divisoria. Bihira ang 24. Ay, wag na nga. Iba na lang. Lista-lista ulit tayo. Dito tayo. Ayan, tagalista ko si Kim. Ako ng pera kay Kim para makaalis na muna ako. Kim, balik na lang ako. Ando na. Sige. Iba naman tayo pumunta para makatapos tayo agad. Lumuwag, saka naman traffic yung mga dumadaan. Op. Hindi pa ako maipit ah. Bukas na sa taas. Tapos na ako sa baba eh. Konti na lang kulang ko doon. Konti na lang matapos na ako dyan. Kay Cherry siya sa taas. Sa mga laruan ano. Sa mga slime meron din siya sa mga nakapads. Third floor tayo. Ito yata. Ay hindi. Payong pala papalitan ko. Dito pa tayo nun? Sabi na, <laughs> ano ang ginagawa mo dyan? Ba't ganyan ka dyan? Talaga rin naman. Kasalampak ang beauty niya. Uwe. <laughs> Umpisa na natin. Daming tinda. Dito kay Cherry sa third floor. Ito yung kanyang ano. Yan ang ano mo, no? 3 and 28. Ayan na may-ari. Sexy na magandalaga pa yan. <laughs> Ikaw talaga, nakapaa na talaga siya, oh. Maglista na tayo. O, ano, magano tayo? Lista na muna. Dahil mo, ano? Ba't paupuin mo mga bisita mo? <laughs> Dito sa third floor to ng DB Mall. Yan. Karamihan dito mga laruan ng mga, yan, mga nakakarton, nakapads. Marami pa yan sa dulo. Yan. Mga bilihan ng mga cellphone accessories, no?
Dito sa third floor, may mga laruan din dito sa gilid. Yan, dyan. Laruan. Doon, mga speaker. Cellphone. Plasticware. Ayan. Tara, ikot ko kayo. Ito rito, bilihan ng mga candies, chocolates. Ayan. Ang gaganda ng mga display nila. Ayan, ang gaganda. 40. Ah, ito yung nakikita ko sa ano.
Yes, ma'am. Best seller namin yung
Talaga.
Dry fruit and
Hindi ko pa natikman. Oo. Magkano isang ganito?
Yes, ma'am.
Ha? Magkano?
150, ma'am.
150?
Opo, ma'am.
Yung nakikita natin sa <laughs> ano, kinakain ng mga hilaw na ano, yung dried fruits and vegetables. 150 raw isa. 100.
100 isa?
Oo. Cute naman na wallet eh. Ito, ang dami nag-bargain ng tsinelas.
Oh, ito ang bilihan ng mga ano, pang party needs. Third floor siya ng DV Mall, katabi ng food court. Ayan. Anong stall? Ito. Pasilyo 3H. May silang pangtinda. Party needs. Balloons. Mga, ano, big bag. Magkatabi silang ano, pwesto ng party needs dito rin. Party needs din sila. Mga toys. Daming slime dito, oh. Iba-ibang klase, oh. Slime. Eh, mahilig sa slime. Marami slime dito, oh. Yoyo. Uso ang yoyo ngayon, eh. Yan, sino gusto mag-apply? Ah, uso na naman, di ba?
Dalawang ganito binili ko.
Magkano pad?
Dahil papatak yun sa isa.
Che, magkano, Che? Wala pa? Ah, okay. Yung resibo. Mamaya na lang, ibaba mo na lang. Doon ko na hintayin na. Okay, sige. Thank you. Basta doon na lang hintayin sa baba. Ah, kumain ka na muna kasi. Kasi kasama ko. Tara na. Kakain din kayo muna eh. Kakain. Ito mga candies rin pala rito. Mga damit.
150, 100, duster 100.
Saan? Ismi naman. Kain muna kami. Baliwag na lang para may sabaw.
Ma'am, magbago na yun. Kaya na lang kayo, hindi na kayo.
Kawawa ng isda ah. Sabaw lang talaga natira. Ang sipag ni Kuya oh. <laughs> Yan dapat lagi nakangiti, di ba? Good vibes lagi. <laughs> Okay.
Always be happy.
Yeah, oo naman. <laughs> Thank you. Kinuha na niya. Darating din yun. Darating araw mo. <laughs> Thank you ah.
Thank you tayo, ma'am.
Oh, payong. Tara, baba na tayo. Di ba dito nga yun? Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Nako, mga kulit na naman itong mga to.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.